O, yan. For the first time, guys, magluto to. Kaya, basa. <laughs>
Para hindi mag-lock ba?
Gago. <laughs> Biko, biko. Kala mo naman, tingnan niyo naman yung lagayan niya. Ang luwang. Hmm.
Mahilig na kami sa maluwag para hindi mag-lock. Di ba, Len? Masarap na siya, Len.
Ewan ko.
Iwan ko lang kung maabutan pa ito bukas.
May kape kayo? Wala.
Ti, nagdala ka ng kape? Kung naiyak naman to si Rere.
Hi, hi. Hi, hi,
Kunin mo lahat, sayang.
Teka lang. Da, ang liit pala nito, tapos ang laki ng lagayan, no?
Kaya nga.
Ano dito na social. Ano ba?
When? When social. Social.
Social.
Iganyan mo na lang mabuti. Nilagyan mo sana ng konting oil.
Uy, yung mga bata, no, hindi pa tapos.
Kala ko cook ka sa ano sa inyo.
Hindi ako cook, eh. Maganda sana may kalamay, no?
Yan guys, biko ng ano,
Cotabato.
Bisaya.
Bisaya. Ganito ang biko ng Bisaya, guys. <laughs>
Pag makatikim ka talaga ng biko na talagang, ano talaga, yung hindi ka nagmamadali, ah. Latikin mo talaga yung ano ba, no?
Yan.
Nyog.
Hindi naman maglalatik yung gata natin dito.
Di ba sa atin yung kinakayod pa talaga?
Yung talagang kayod yun. Pero yung dito, ay nako. Marami nang may halo-halo na yun.
Iba yung kayod sa atin, Lin ba? Lin, di ba iba yung kayod sa atin?
Trabaho, kayod.
Oh, ito pa, oh, sayang.
Pinagtirahan na naman tayo ni Ria, nag-vlog na naman siya.
Uy, i- ipagitna mo na yung mais mo.
Pwede na yan.
Saan na yung cup holder? Baka mapangalawa ako mamaya.
Ria.
Yan yung mais, guys, na ano, panahon pa ng kwan.
Hapon.
Hindi, ano, <laughs> yung may space, space dati, ano na yun? Yung sa COVID ba? <laughs>
Panahon ng...
Hoy, ta ano to? Tama na to, sir?
<laughs> Nag-video pa.
Sayang naman.
Ha?
<laughs> Bis.
Nag-video pa siya.
Oh.